Hindi ko makita. Ngayon, guys, pupunta tayo doon sa fish pond. Sa fish pond ni <laughs> Bapang Asmen, magkukuha tayo ng suso. Sa Tagalog, kuhol. Ayan, doon pa banda. So, maglalakad tayo. Ayan, may dala kaming pangkuha. <laughs> Ito. Ito siya. Pangkuha ng suso. Ayan. Kukuha tayo mamaya. Tayo ng suso. Wala pang bunga yung papaya. So ngayon, guys, maglalakad tayo papuntang <clears throat> fish pond. Ayan. Ayan ang palayan. Ayan. So doon tayo didiretso sa fish pond. Ayan. <laughs> I Bapang Asmen po'y darang kora. Ayan. Kukuha tayo ng suso. Daming palay. Ayan, malapit na tayo sa fish pond. Ayan. Fish pond at saka rest house nila Bapang Asmen. Ayan. Ang ganda ng rest house nila dito. Ayan yung fish pond nila. Isa, dalawa. Meron pa sa likod. Ayan. <laughs> Yung rest house nila. Ayan, may mga tanim din sila. Talong. Ito yung, ay, ayan yung fish pond nila.
Ayan, may tanim din sila sili. Ay, ito na lang bunga na Lara, oh. Ayan, may bunga na yung mga sili nila. Talong.
Wala na sa
Atin na, di ako manyandok po, mutin ko nga. Oh, lawen mo, yan.
Ayan, oh, tignan natin.
Okay, guys.
Ayan, oh.
ito Po.
Matulis yung mga puwet nila. Ayan, oh.
May madukot yan, may madukot yan ngayon, alam mo.
Ayan.
Ginagawa mo?
Ayan.
Ay, wayo.
Ay! Ating tutuktok ka sana.
Nanalo naman ini.
Ating tutuktok ka sana.
Pure, mamamassage ka. Kaya na lang dadayo na yung ingrown mo.
Eto, guys. Oh. Ano, lako ko yung likod. Eto siya, oh. Ayan. Ay, ating tutuktok. Ayan. Dami, guys. Ito siya, oh. Ang dami. Etong makanini mo yung may dala.
Okay lang.
Oh. Ito tayo ulit.
Ali! Ay!
Ito siya.
Oh, ito siya, oh.
Alam na niya talaga.
Para ka lang. Amo, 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 chilling video ko lang. Sila na, masante.
Kareng ka.
Tingnan natin. Amo, amo.
Oh my God.
Tingin. Tingin. Ang dami.
Mga nakabulo, ah. Oo.
Ang dami.
Nilalako la kalawat yan.
Ay.
Dapat pala makanyan.
Aray, aray, aray. Oh, so dito tayo kukuha. Oh. Ito, hindi siya pwede. Ito lang yung matutulis. <laughs> Tabalo kaya, kaliwa yung buri mong kapkap. Oh. Oh, ayan siya. Ito, malaki na siya, guys. Aray, maranop na ng asan. Manuktok na lang. Ayan, ang dami na. Nukarin itang plastic? Ayan, yung fish pond nila. Ito, hindi to kinakain kasi malaki. Ayan. So, alam na alam mo kasi matutulis yung puwet nila. Aray.
Ulo pala yun.
<laughs> Ito siya sa mga gilid-gilid lang, guys. Ayan. Ayun, oh.
Pala.
Ayun, oh, nakakuha siya. Ang laki. Ito, oh. Bakit niya ang bakit kita? Ito siya, guys. Ganito yung itsura, ang laki, oh. Oh, di ba?
Uy, guys, guys, kagan man yan, duk na ka. Huwag kang sandok.
Lago, ketang gulo siguro. Ay, what? Ito na. Maranop na lang, manuktok na lang. Ubus-busin tayo, mo liban na. Abi, tayo, besa. Panto na ni Bang Boyet. Ay, alin, bawas na kami. Iyap sana ne. Puto iya eh. Oh. Bulig ya kayo nang di ka pa ito madam. May bato siya, may bato. Ito na. Ito guys, yung suso. Ito siya guys. Look at that! Off yung camera. So guys, ang dami na ano. Ayan, o. Ay, masigla pa. Ano ito? Masigla. Yung gilid-gilid siya, tingnan mo. Mali. Na. Yung gilid-gilid. Aray, oh. Gilid-gilid. Ito, oh. Siguro ka banda dati. Ay, magaling. Minsan natin, ba't na malala? Ito ka kanyang banda, iya, di na din. Ay, galing.
Pabori na namang lilibot niya, no?
Yaku pu ing bakla. Itang kolong-kolong ng bakla. Kaya maka-online.
So guys, pauwi na kami. Ayan yung Bundok Arayat. Ayan na. Palayan. Uwi na kami. Ito yung, ayan, basang-basa. Kasi lumusong sa fish pond. Ayan. Guys. Ganda, oh. Look at that. Ayan. May paligi, guys. So, try natin magbabad. Ay! Ay, Ate Sulib, oh. Ate Sulib. Oh. Ala ya mu laman. <laughs> Ayan pala.
Thank you for watching, guys. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel, Diane Banting. And don't forget to click the notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Thank you! Bye! Guys, ito yung mga nakuha namin. So, ibababad muna siya para isuka niya yung mga putik na kinain niya sa fish pond. So, bukas pa pwedeng lutuin to. Ayan. Ibababad mo muna para isuka niya lahat ng kinain niyang buhangin sa fish pond. Ayan. Tapos, mga magdamag, pag marumi na yung tubig, papalitan siya para another suka na naman. Ayan. Ayan. Ito guys, oh.